Takot yan si Luna sa akin eh.
Ayaw na.
Luna! Tawagin lang yan, iiyak yan eh.
Luna, tawag ka dito.
Imtsuya. Luna, Luna. Hi! <laughs> Takot yun sa akin.
Hindi ka marunong, kuya?
Sa ibang tao, di, takot yan si Luna, hindi. Luna! Ah. <laughs>
Cheers!
<laughs> Si Luna. Ah, sige, sige, alis na ako, alis na ako.
Ayaw ni Luna sa'yo.
Sige, alis na ako.